Punta po kami doon. Punta kami doon. Kahit ano, turo na lang po, nakakuha ko naman po sa mapa. Yo, what's up? It's me again, your Kuya Vince Byaheroes. At ngayon nga, ipupunta kami ngayon sa Tanay, Rizal. So kasama ko nga pala si Paring Jack at Paring Pep. Pero bago ang lahat, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag nyo naman kalimutang mag-like, share at subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para ma-notify ko kayo sa mga darating ko pang mga video. So tara, let's go! Good day mga ka Byaheroes, time check 3:35 PM na ng hapon at papunta na kami sa Mahogany Nature Camp Tanay para ituro sa amin paano pumunta sa Mahogany Mountain Villa. Pero bago kami dumiretso, papagas muna ako sa Hepron Gas Station dito sa bandang Palmera, sa Antipolo. Ang plano namin dadaan kami sa Antipolo papuntang Marilaque Highway at hanggang makarating kami sa Manokan. Alam ko alam ng nakakaraming rider na mahilig pumunta sa Marilaque ang Manokan. Pero marami pang hindi alam na may magandang pahingaan na malapit lang dito tulad ng Mahogany Nature Camp Tanay. At nabalitaan kong meron daw bagong bukas na villa ang Mahogany Nature Camp Tanay, kaya't halika at ating puntahan, tignan at magpahinga sa kanilang Mahogany Mountain Villa. Let's go! At nakarating na din tayo sa Antipolo Public Market at papasok na kami sa Marilaque Highway through Sumulong. Weekday pala kami pumunta para hindi naglipana ang mga kamote sa daan. Very smooth sailing lang kami kahit naghahabol kami ng sunset clip sa Mahogany Mountain Villa para iwas na din sa aberya. As you can see, hindi ko dala ang bebe kong motor na si Mahogany dahil datapwat nasira siya nung pumunta kaming Infanta Quezon. Pero don't you worry mga ka Byaheroes, makakasama pa din natin siya sa marami pa nating adventure. Pero hindi natin masasabi, baka sa makalawa magkaroon na siya ng kapatid. Tiwala lang. Pinagpipilian ko kung Honda ADV o kaya FKM Victorino 250 ay ang kukunin ko. Kayo mga ka Byaheroes, ano sa tingin niyo? Ano sa dalawa ang mas maganda para makasama natin dito sa mga adventure nating mga darating pa? You may comment down below at pag-usapan natin yan.
Ang sarap talagang mag-drive sa Marilaque ng weekdays, unti lang mga kasabayan at tahimik ang lugar. At isa pa, halos walang kamoteng naglipana sa kalsada. Kaya kung ako ang pagpipiliin, mas pipiliin kong maggala sa weekday kaysa sa weekend. At ang ma-advise ko sa inyo kung gusto nyong ma-enjoy ang mga pasyalan dito, pumunta kayo ng weekday na hindi maulan. Dadating kayong masaya at uuwi din kayong masaya. Onti na lang at makakadating na tayo sa Mahogany Nature Camp Tanay. After Manokan siguro mga 5 minutes sa takbuhan na lang to. Pagdating mo sa may kurbada, magdahan-dahan ka na dahil baka makalagpas ka pa. Rough road ang paakyat pero kayang-kaya naman kahit scooter lang ang dala mo. Magpapaalam muna din kasi ako na pupunta kami sa Mahogany Mountain Villa para kumuha ng picture at video. Ito nga pala ang address ng Mahogany Nature Camp Tanay para sa mga nagtatanong. Punta kami doon. May tao po doon?
Maduman ka ma?
Opo.
Maduman ka ma, susundo ka mo kay Tugde.
Kahit ano, turo na lang po, nakakuha ko naman po sa mapa. Sige po. Punta na lang po ako doon.
Hindi kailangan malaman kasi susunduin kayo dun, may ano kayo, hindi na nyo alam yun eh. Pero alam mo na dyan.
Oo. Kabisado ko po dito.
Dito pala sa Jamboree.
Opo. Doon sa may bayan, tapos unang liko sa kaliwa.
Dire-diretso lang yun.
Opo.
Makuha kayo.
As Kuya said, susunduin dapat kami ng truck nila para ihatid sa Mahogany Mountain Villa. Pero ininsist ko na dalhin yung motor namin para kung sakali may kailangan kaming bilhin, makakababa agad kami. As you can see, rough road ang daan papunta sa taas, kaya sinasuggest ko na magpahatid kayo using their 4x4 mini truck. Saka dagdag adventure na din yun, pero kung may dala kayong sasakyan, pwede nyo namang iwan ang mga sasakyan nyo sa Mahogany Nature Camp Tanay. Isa pang advice ko, bilhin nyo na ang dapat nyong bilhin bago kayo umakyat kasi medyo malayo at nakakapagod mag-akyat pa na ako sa bundok. 5 PM na kami nung nakadating kami sa Mahogany Mountain Villa dahil datapot bumaba ulit kami para bumili ng makakain namin. Nakakapagod pero masaya, lalo na kung ito yung makikita mo sa pag-akyat mo. After namin dumating sa bundok, in-enjoy na muna namin yung sunset na kitang-kita sa taas ng bundok. So, samahan nyo kami at i-enjoy ang sunset.
Sa umaga, gawin natin yung video na sinasabi mo.
Ayun nga.
Para kahit paano,
Kaya kailangan maaga tayo bukas eh.
may portfolio na sila dito.
Una, ang plano kasi natin, ang unang plano natin, ma-showcase natin yung liwanag, yung self-cloud ko. Meron sana.
Meron yan.
Sana meron ha, sana meron. At ayun na nga, plano ng plano, halos hindi makatulog at ito na nga. Pagdating ng umaga, walang lumitaw na Sea of Cloud dahil na din siguro sa ganda ng panahon ng pagpunta namin. Well, ganun talaga, marami pa namang next time para makita ang famous Sea of Cloud of Tanay Rizal. Kahit di namin nakita ang Sea of Cloud, sulit na sulit pa rin ang view at makikita mo sa Mahogany Mountain Villa. Ang sarap magmuni-muni habang ini-enjoy yung mainit mong kape at malamig na simoy ng hangin sa itaas. So sobrang enjoy namin, halos hindi na namin napansin ang oras at dumating na nga, dumating na ang oras ng pag-uwi. Pero bago matapos ang video na to, maraming salamat sa panonood ng aking vlog at maraming salamat din po sa admin ng Mahogany Nature Camp Tanay na pinayagan kaming pumunta sa napaka-relaxing, napakalinis at napaka-accommodating na Mahogany Mountain Villa. Sa ulitin po, bago ko tapusin ang video na to, ako nga pala si Kuya Vince as Byaheroes na nagsasabing ride safe and peace out.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.